Pinasabog ng militar at kapulisan ang 79 na antigong bomba na nahukay sa construction site sa Barangay Del Pilar, bayan ng Zaragoza, kung saan itatayo ang isang evacuation center. Ayon kay Police Captain Rolando Rigat, Deputy Police ng Zaragoza Police Station, Sabado ng umaga, June 24, 2017, nang makatanggap sila ng report mula sa mga construction worker na may nahukay na 31 mga antigong bomba sa likurang bahagi ng munisipyo ng naturang bayan kung nasaan ang construction site. Matapos kumpirmahin ang report, ay agad umano silang nakipag-ugnayan sa provincial headquarters na nakipag-coordinate naman sa EOD o Explosives Ordnance Division na nagpatuloy umano sa paghuhukay at natagpuan pa ang 41 81mm mortar. Dagdag ni Rigat, base sa investigasyon, panahon pa ng mga Amerikano ang mga bombang nadiskubring nakabaon sa naturang lugar.
Sa investigasyon po na lumabas, noong pa pong panahon ng mga Amerikano itong ating na-discover yung bomba dahil ayon sa ating EOD is mga American bomb po yung mga na discover na nahukay na bomba rito sa bayan ng Zaragoza.
Dahil delikado ng ibiyahe pa sa malayo ang mga vintage bomb, ay dinala na lamang ang mga ito sa Barangay Santo Rosario Old at doon pinasabog.
Humanap po kami ng safety na lugar upang i-detonate na po itong ating na-recover na bomba kasi sa kalumaan po nito bawal na i-travel ng malayo at matatagtag, baka sa daan po tayo abutan ng pagsabog. Maraming mapinsala para iwas po sa disgrasya.
Kasalukuyan umanong ipinatigil ang operasyon sa construction site upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayang nasa malapit at tiyakin kung may natitira pang mga bomba doon. Sa huling tala ng militar at kapulisan ay may nahukay pang 18 vintage bombs sa naturang lugar. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.